Hello guys, good morning. Dito tayo sa labas ng bahay kasi maganda ang panahon ngayon. So, video-video muna tayo dito sa paligid. Ayan guys, napakaganda ng panahon ngayon. Sulit na sulit yung araw natin ngayon, guys. Ang sarap dito magtambay sa ilalim ng puno. Kasi napakalamig. Ang simoy ng hangin, ayan. Yung bubong namin, napalibutan na siya ng puno. Ganyan dito, guys. Ayan. See? Kaya pag nandito ka, mawawala talaga yung problema mo dito kung marami kang problema. Yan. Diba ang ganda?